Hello guys, so ayan, magdi-disassemble tayo ngayon ng isang uh, Raider one fifty ano. Babaklasin natin ito and i-refresh natin. So ayan, as you can see guys, natanggalan natin yung top cover ano. So isusunod na natin yung mga crankcase. Yan yung rocker arm. And then yung side para dito sa head. So bahagyang pukpok lang guys para hindi masyadong uh, masira or magasgasan yung ating mga makina na. Ayan. So ganyan lang guys, kadali mag-disassemble. So tanggalin nyo lang, unahin nyo yung mga dapat unahin. Susunod natin yung cover dito sa gilid. Ayan. So yan yung ating sa may magneto cover ano. Ayan. And then kailangan kayo may gamit na ganito yung pampigil para hindi kayo mahirapan mag-disassemble. Then dito naman tayo sa kabila, sa may clutch. Kabilang side naman yan. Kung saan makikita yung filter at saka yung ating clutch. Ayan. So tinanggal ko na yung clutch, yung ating filter. Ayan. Then bahagyang tuktok lang. Ayan. Then yung ating clutch. So meron tayong clutch spring dyan na anim. Ayan. Then yung clutch lining. Ayan. Yan yung ating clutch lining. And then gagamit din tayo dito ng stopper para hindi tayo mahirapan magtanggal ng clutch. Yan yung clutch housing natin. And under ng clutch housing, dito natin makikita yung ating mga, ayan, mga gear. So ito yung mga procedure and paraan kung paano mag-disassemble ano, step by step ng ating Suzuki Raider one fifty. Ano. So ito naman yung ating tools para dun sa ating uh, crankcase, mahiwalay natin, ano, ma-break natin or mapaghiwalay natin yung buong crankcase. Ayan.
So ayan, higpitan na natin ng bahagya. Tapos saka na natin i- yun yung magtutulak para umangat yung crankcase sa kabaak. Ayan, as you can see guys, umangat na siya and pwede na natin siyang ma-remove. Ganyan lang siya. So napakadali and napaka-basic kapag kompleto sa gamit. So ayan, as you can see guys, makikita nyo yung ating mga gear, ano. So, tatanggalin na natin. So tandaan nyo guys, kung ano yung mga tinanggal nyo, yun din yung ibabalik nyo. Ano, kung saan nyo tinanggal, dun nyo din ibabalik. Ayan. Kaya be familiarized guys sa mga parts na tinatanggal nyo. So ang diskarte ko dyan, meron akong iba't ibang uh, lagayan ng mga tools, ano. So iba yung pang ilalim, iba yung pang ibabaw, iba yung mga small parts para alam ko kung saan ko tinanggal. Ayan yung sa may ating uh, cambio. Ayan. So ayan. As you can see guys, back na siya and na-disassemble na, no? Nahiwalay na natin lahat. And then lahat ng mga parts na pwede nyo palitan is pwede nyo nang palitan sa pag-assemble. So ganyan siya kapag nawagwag yung nabaak, ano. Sobrang daming parts. Kaya be familiarize kayo sa mga parts na tinatanggal nyo. And ingat-ingat lang din doon sa mga spring and washer, doon sa mga bushing natin na mas small parts, ano. Kasi baka tumalsik or mawala.
So ayun guys, ay hanggang dito na lang yung ating video, no? And kung may natutunan ka at nagustuhan mo ang ating video, ay palike naman ang ating uh, notification bell and subscribe button para lagi kang updated sa ating mga bagong videos na ilalabas tungkol sa pag-aayos ng makina, mga tips, rides, and many more. Kaya kung hindi ka pa nakaka-subscribe, ay pa-subscribe na ako dyan. And see you sa next vlog natin mga idol. Ayun guys, and thank you, thank you nga pa pala sa ating one thousand two hundred plus subscribers, ano. And maraming maraming salamat po and shoutout po sa one thousand two hundred plus natin na subscribers na patuloy pang sumusubaybay at sumusuporta sa ating YouTube channel, ano. Ayan, so maraming maraming salamat po. And uh, pag po natin na-hit na yung ating uh, monetize at uh, pwede na tayo magpag-giveaway, ay magpapag-giveaway din po tayo kagaya ng mga riding, mga riding jacket na mga ginagamit natin sa mga rides. Ayan, yung mga face mask na ginagamit natin sa mga biyahe. And syempre, hindi mawawala yung ating mga helmet. So ayun, support-support lang tayo mga idol. And uh, pasasahan pa at ay magkakaroon din tayo niyan, ano. So God bless po sa